Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
10 signs na nakipag-SEX sa iba ang partner mo. Mga malalaking palatandaan na maaaring niloloko ka ng iyong partner. Kaya wag na tayo magpaligoy-ligoy pa, tara na at simulan na natin. Number 1, palaging wala sa mood. Ang pagiging malapit sa isa't isa ay mahalaga sa kahit anong pagsasama. Kung palagi niyang iniiwasan ang pagiging intimate at lagi na lang may dahilan tulad ng pagod o stress, lalo na kung wala namang nagbago sa kanyang trabaho o routine, maaaring ibig sabihin nito ay natutugunan na niya ang kanyang mga pangangailangan sa emotional o physical sa ibang tao. Bagamat normal lang ang minsang hindi pagkapakiramdam na gusto mo ito, nakakabahala kung palaging ganito ang emotional na koneksyon ninyong mag-asawa o mag-partner ay ang kadalasang pagiging malapit ninyo sa isa't isa ng physical o ang pag-e-SEX. Kaya ang kakulangan ng interest dito ay maaaring magpahiwatig na ang kanyang emotional na energy ay nakatuon na sa iba. Number 2, hindi na siya nagagalit sa iyong kapintasan. Kapag tumigil ang iyong asawa sa pag-react sa mga gawi mo na dati niyang ikinaiinis, maaaring mukhang naging mas mapagparaya siya. Gayunpaman, maaaring ito'y nagpapahiwatig ng mas malalim na issue sa isang malusog na relasyon. Inaalagaan ng magkapareha ang ugali ng isa't isa dahil nais nilang magbago para sa ikabubuti. Kung bigla siyang tumigil sa pagbanggit ng iyong paninigarilyo, pag-inom o pag-uwi ng gabi, maaaring ibig sabihin nito na siya ay wala ng pake sa'yo. Baka nakahanap na siya ng iba na natutugunan ang kanyang mga pangangailangan, kaya nagiging irrelevant na ang iyong mga gawi sa kanya. Hindi ito laging patunay na pagtataksil, pero nakakabahala, lalo na kapag siya ay huminto na kakatalak sa'yo sa mga isyu niya sa pag-uugali mo. Number 3, lihim na paggamit ng cellphone. Sa panahon ng teknolohiya, ang mga cellphone ay mga bintana sa ating pribadong buhay.
Kung siya'y sobrang protective sa kanyang cellphone, mabilis na itinatago o nila-lock ang screen kapag malapit ka o umaalis para tumawag. Maaaring may itinatago siya. Pansinin ang mga nerbiyosong tingin habang gamit niya ang kanyang cellphone, lalo na kung parang kinakabahan siya kapag andyan ka. Ang pagiging lihim na ito ay kadalasang nagpapahiwatig na may kausap siyang ayaw niyang malaman mo. Number 4, sobrang lihim na mga tawag sa cellphone. Kapag may natanggap siyang tawag, obserbahan kung paano niya ito hinahandle. Kung umaalis siya sa kwarto o bumubulong habang nakikipag-usap, maaaring may itinatago siyang usapan. Ang pagsasabing hindi ako makakapag-usap ngayon o pagpupumilit na mag-text na lang imbis na mag-usap ay mga paraan para manatiling pribado ang usapan. Kung palagi niyang iniiwasan ang pagtawag kapag nariyan ka, subukan mo siyang tanungin kung ano ang kanyang itinatago. Pansinin mo ang kanyang pagsagot sa iyo kung siya ba ay yung tipo ng nababahala o nanginginig. Ito ay isang senyales na siya ay may tinatago sa iyo. Number 5, hindi maipaliwanag na galit at pagiging defensive. Kung ang iyong asawa ay nagiging sobrang galit o defensive sa maliit na issue, maaaring palatandaan ito ng pagtataksil. Ang pagtataksil ay kadalasang nagdudulot ng pagkakonsensya at stress na maaaring magpahirap sa kanya at magpabigat ng mga away. Kung sumasabog siya sa maliit na bagay o pinagdududahan ka kahit wala namang ginagawang kaduda-duda, maaaring ipinapasa niya ang kanyang kasalanan sa iyo. Sabi nga, kung sino itong duda ng duda, ay siya dapat ang pagdudahan. Ang ganitong pag-uugali ay maaari ring taktika para itulak ka palayo at lumikha ng distansya sa relasyon.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na!
Number 6, kawalan ng pag-aalaga at atensyon. Ang isang babaeng malalim na nakikipag-ugnayan sa ibang lalaki ay maaaring tumigil sa pag-aalaga sa iyo tulad ng dati. Kung hindi na siya nagtatanong kung kumain ka na, hindi nag-aalala sa iyong kapakanan, o nagpapakita ng kawalang interes sa iyong presensya, ito ay palatandaan na nakatuon na ang kanyang atensyon sa iba. Ang mapag-alagang asawa ay kadalasang nag-check-in at nagpapakita ng pag-aalala para sa iyong mga pangangailangan. Ang biglaang pagbaba sa kanilang pag-uugali ay maaaring magpahiwatig na siya'y emotional na nakatuon sa iba. Number 7, nagiging emotional. Ang emotional na distansya ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan. Kung dati siyang malambing, nakaupo malapit, humahawak o nakikipag-usap ng malalim pero ngayon ay parang walang interest. Ito ay isang red flag. Maaari mong mapansin na mas maraming oras siya sa cellphone o computer, nakaupo malayo sa iyo. Iniiwasan ng eye contact. Ang mga pag-uusap ay maaaring parang pilit at nagbibigay siya ng mga sagot na one word o maliit na interest sa sinasabi mo. Ang emotional na paglayo na ito ay kadalasang kasabay ng pag-shift ng kanyang atensyon sa ibang tao na nagiging sanhi ng mas kaunting investment sa inyong relasyon. Number 8, biglaang interes sa bagong sexual na mga estilo. Ang pagpapakilala ng mga bagong sexual na teknik o estilo ay maaaring bahagi ng malusog na relasyon. Gayunpaman, kung bigla na lang siyang gustong subukan ng mga bagay na hindi niyo pa napag-uusapan o naipakita ang interest noon, maaaring ito ay dahil sinusubukan niya ito sa ibang tao. Hindi ito palaging nangangahulugang pagtataksil. Pero kapag pinagsama sa iba pang mga palatandaan, sulit itong isaalang-alang. Maaaring sinusubukan niyang ulitin ang mga karanasang nakuha niya sa ibang tao o ginagamit ka bilang practice partner para sa kanyang mga bagong interest. Number 9, mas matinding pag-aalala sa itsura.
Ang biglang pagbabago sa itsura tulad ng mga bagong damit, hairstyle o madalas na pagtingin sa salamin ay maaaring magpahiwatig na sinusubukan niya magpahanga sa ibang tao. Kung ang iyong asawa ay palaging hindi gaanong conscious sa kanyang itsura pero biglang naging napaka-conscious, maaaring ginagawa niya ito para sa atensyon ng ibang tao. Ito ay lalo ng totoo kung nagsisimula siyang magbihis ng mas maganda para sa mga labas ng hindi ka kasama o gumugugol ng maraming oras sa pagkuha ng selfies at pag-post ng mga ito online. Number 10. Mas madalas at hindi maipaliwanag na paglabas. Kung nagbabago ang schedule ng iyong asawa ng walang malinaw na dahilan at nagiging defensive siya kapag tinatanong mo tungkol dito, maaaring may itinatago siya. Ang regular na paglabas ng mas madalas at pagiging malabo tungkol sa kung saan siya galing o sino ang kasama niya ay kahina-hinala. Kung siya'y nagiging defensive sa simpleng tanong tulad ng saan ka galing o bakit ka umuwi ng late, madalas itong tanda ng pagkakonsensya. Ang tapat na komunikasyon ay mahalaga sa isang relasyon at ang pagiging lihim tungkol sa kanyang kinaroroonan ay isang malaking red flag. Kung napapansin mo ang ilang sa mga pag-uugaling ito, mahalaga na magkaroon ng bukas at tapat na pag-uusap sa iyong asawa. Iparating mo ang iyong mga alalahanin ng kalmado at tingnan kung maaari nyo bang talakayin at solusyonan ang anumang mga issue ng magkasama. Ang komunikasyon ay susi sa paglutas ng mga pagdududa at muling pagtibayin ang tiwala. Sana ay may natutunan kayo at good luck sa inyo.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi. Let's spread love.